Sa'yo, bagay sa'yo yan?
Nasanay ba naman sa pang ano eh, pang.
Good day sa inyong lahat mga ka-Axle. Ang gagawin po natin ngayon sa araw na ito ay Isuzu nhr.
Wala eh.
Ang problema niya po ay sumusuka ng langis sa tambucho. Pati sa dipstick niya, sumusuka rin ng langis. Kaya ang gagawin natin ngayon ay papalitan natin siya ng piston ring. Tatanggalin natin yung cylinder head niya. Lahat na naka-attach na mga hose, wiring, dyan sa ibabaw, tatanggalin natin yan para maluwag tayo sa pagtanggal. Bago natin umpisa na shoutout po na nga pala kay Ma'am Delisa, kay Ma'am Pay, kay Ma'am Sweetmal, kay Ma'am Roslyn, Ma'am PH2KLTV, maraming salamat sa support. Kay Ma'am Jab, kay Ma'am Julia, yan, maraming maraming salamat sa inyo. Yan. Bago ko inumpisan ay binidyoan ko muna yung kanyang mga wiring, mga hose, lahat na naka-attach sa kanya. Paikutan muna natin ng video, bracket, yan.
Sana kung ano, sana ratchet ko na lang to.
Yan, tinatanggal ko na yung kanyang cylinder head bolt na medyo
Ilan ang torque niya, pre?
Mga nasa 80.
nagluwagan na siya.
Parang wala, wala. Wala. Parang wala.
Kuha ka ng ano, torque wrench, so ano natin, manual.
Sa pagtanggal ng cylinder head bolt,
Saan ba ito hibilan?
Ito, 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 dalawa na rin.
gilid lang muna ang umpisahan.
Saan?
Dalawang gilid sa unahan, sa gilid sa ulihan, at saka parehas gilid hanggang mapunta sa gitna. Yan, tinanggal ko na yung cylinder head. Ayan ang makikita mo yung bakat ng langis sa cylinder liner niya, sa liner na lumulusot yung langis. Nakikita mo yung liner na nagkukulay itim. Yan yung piston ring na 0.25.
Oo, dalawang butas pa.
Bali, binawasan ko na lang siya, ginarinder ko.
Sandali na lang to.
Pero itong ganitong sistema ay shortcut lang at saka sa mga nagtitipid.
Hindi pwedeng gayahin ito ng hindi marunong kasi minsan may sablay ka. Dapat alam mo yung clearance. Bali, sinunod ko lang kung ano yung database niya na standard. Kung anong clearance yun ang inilagay ko. Yan, sa mga nagtitipid lang ito ginagawa, yung tinatawag nilang dukot. Yan yung dukot. Piston ring lang ang papalitan mo at saka cylinder head. Cylinder head gasket. Ayan, tinest namin yung kanyang cylinder head. Kung okay yung pagkakalaping, wala namang nag-leak, okay na siya. Ito yung piston ring niya. Ipinapasok ko na yung piston na nakaset up na yung piston ring. Kailangan pa X yung type ng yung position ng piston ring niya, dapat naka-X siya.
Wala eh. Nagmamahal talaga eh.
Yan yung kahoy ang ginamit ko pampasok.
Ito niya sumikip.
Tapos merong piston compressor. At yan yung kanyang fan belt. Medyo hindi buo ang video na ito, kaya pasensya na rin kayo kung medyo hindi buo. Ano lang to, yung nakukuhanan ko lang pagka medyo libre ako, kinukuhanan ko yan. May mga pintura siya sa ibabaw kasi ginamitan ko rin siya ng torque angle bukod sa torque wrench. At yan yung kanyang push rod. Pinapasok ko na yung kanyang push rod. At pag nagkamali, pwede rin siya bumaluktot. Pagkatapos ko lagay na ang push rod, susunod ko na yung mga rocker arm niya. Isa-isa kong nilagay yung push rod. At maraming maraming salamat sa inyo sa pasilip-silip nyo sa aking video. Kahit paano, ito yung aking trabaho. Ito kasi tinipid to. Kaya hindi ko na ibinaba ng buo yung makina kasi wala ring budget. Thank you, thank you, thank you, thank you sa inyo. Yan, nilagay kong head bolt torque niya ay 80 foot-pounds.